So ito, anong bayan na to?
Kay Alin nyo.
Barangay Gialinyo.
Alin nyo.
Ayan. Barangay Gialinyo na tayo. Gialinyo. Gregorio ata yun? Oh, ano lang, sinort lang. Gialinyo na tayo. At part na to ng ano, Dimasalang. Bayan ng Dimasalang guys. Yan. So, pagdating mo dito, merong bridge dito. Yan, Alinyo Bridge. Malawak din ang ano dito guys. Malawak din ang bayan ng Palanas. <clears throat> Yan, shout out sa bayan ng Palanas. Kung taga rito ka, mag-comment ka naman dyan para naman makilala ka namin. Yan. At dito pala guys, may malaking Rusi motorcycle dito. Yan o. Yan. Wow. So pagdating pala dito guys, ginagawa yung tulay dito. Yan, medyo matagal na rin to eh. Ah, hindi tulay pala, yung kalsada dito. Yan. Pinalapad yung kalsada pala dito guys. At syempre, pagdating mo dito guys, dito mo makikita yung high school. Yan, National High School ng Dimasalang. Ito. Yan, maraming tao pala ngayon, no? At pagdating mo rin dito sa unahan, andito rin yung elementary school nila. Ayan. Daming tao ngayon ah. Aba, meron. Ha?
Ay,
Ah, enrollment. So ito pala guys, yan yung kabayanan ng Palanas. So daan lang tayo, kaya dito tayo dadaan.
Oh, Palanas. Dimasalang pala. Sorry. <laughs> Ay. Wala na, nahilo na ako. At syempre pagdating ko dito guys, may binibilhan kasi ako dito ano eh. May baduya ba? Oh, wala palang baduya ngayon. So ito na yung ano ya. So ito pala, ito yung palengke dito sa Dimasalang guys. Yan, hindi na natin mapuntahan kasi dadaan lang naman tayo. Yan, yan. Pag dumiretso ka dyan, yan din yung port ng Dimasalang. Yung pier nila dyan. Yan. So, daanan lang natin. Wow, may ham pala doon. So ito, palabas na tayo. Palabas na tayo ng Dimasalang. Tingnan mo kung merong ano. Wala. Wala talagang nagbabanana queue dito guys pag ano, umaga. Pero sa part ng Buenavista Uson, merong nagabanana queue dito. Yan. So dito, pagdating mo pala dito, mayroon silang gasoline station guys. Ayan. Kaya lang, sarado. At dito, anong barangay na to? Anong barangay na? Ayun oh. Kaya lang. So pagdating mo pala dito guys, merong detachment dito. Ito yung police station ng Dimasalang. Ayan. Hindi ko alam kung anong barangay na to. Ayan, pero tingnan natin. Welcome to, ano yun? Basa mo?
Hindi mabasa. Ano ba din?
Ay, barangay.
Grabe na kami.
Wala, edi magtanong na lang tayo kung anong barangay to.
Ano daw ito ng medyo nag-grabe sa Balocawe?
Ah, Balocawe na.
Opo.
Yan. So, barangay Balocawe na pala to guys. Yan. Shoutout sa barangay Balocawe. Daan lang kami dito sa barangay nyo. Oh.
So ito pala guys, oh. Ang tagal ko nang pabalik-balik ng Masbate City. Tapos pagdating ko dito, ito oh, ang liit na lang oh, ang liit na lang. Bakit hindi pa to nasisiminto? Ano bang kulang? Kulang ba sa budget? <laughs> Yan oh, ang liit na lang. Ang liit na lang ng kulang para masiminto na. Ay, ano ba yan? Mga taga DPWH, ano ba nangyayari? Kulang na naman ba ang budget? Ay, nako po. Ito, Barangay Balocawe pa rin to guys. Ayan. Mahaba-haba na, mahaba-haba rin tong ano, Barangay Balocawe. Yay. Wow. Ah, Dimasalang Fire Station. Laki pala ng ano nila dito. Building ng ano, fire station. Ah. Oh, ang ganda na dito. Oh. At ito, ano ba to?
PWH.
Ito pala ng DPWH.
Amin,
Main. Ah, ito pala yung main ng DPWH. Yan. Yan yung ano, aminin ba ng DPWH? Yung damong patrabaho, waran human? <laughs> DP. Oh, damon patrabaho, W, waran, H, oh, human. Oh, DPWH. Damon patrabaho, waran human. Oh, tama, di ba? <laughs> Ay, nako.
Yan pala ang ano, meaning ng DPWH. Damong patrabaho, wala man. Kita man, di ba? Kita man. Puro sirao ng kamino, tapos pambayaan lang. Balikan man, pira ka tuig ang nakalipas. Ayos. Good job. Anong barangay na ini? Balocawe pa ba?
Oo.
Balocawe pa ba to? Ay, bakit ako ta?
Dako na mo sa inyo.
Down ta, kasi may signage dito. Ha? Ah, okay. Ang ganda mag-rides ngayon, guys. Yan, magandang panahon. So pagdating mo pala dito, guys, oh, meron silang boulevard din style. Ayan, oh, daming street light. At syempre, ang ganda ng view dito. Ayan, kita nyo? Ganda ng view dito. Yan. Ano yun?
Ah,
Ha?
uso na.
Ah, part na ba to ng Uson?
Oo.
So part na pala to ng Uson, guys. Hindi na to part ng... Ito ata yung ano,
Swerte.
boundary ata, no?
Oo.
Ito yung boundary ng Dimasalang. Ah, Buena Suerte. Ayan mo. Ayan, may barangay hall na. Tingnan natin sa...
Ay, Miaga.
Ha?
Miaga uson.
Ah, Miaga. Ayan, nailo na tayo. Oh. Hindi. Akala ko Buena Suerte. Miaga na naman. Eto, may bridge to. Tingnan natin kung anong bridge. Ano man yan? Kalpi. Kalpi Bridge. Yan, tingin-tingin ka lang para makita natin. Ah, Miaga nga eh. Miaga.
Kumbaga, ano na yung barangay, Kalpi, Miaga, Uson.
Ah,
Barangay Kalpi, Miaga.
Barangay Miaga, Kalpi Uson.
Yan. Oh. Ito, simbahan na. Ano to? LGU. LGU uso na. Dito may school dito. Miaga nga, oh. Miaga. Miaga uso. Mahaba rin pala Miaga, no? Miaga. Barangay Miaga. Mega shoutout. Idol. Nagbabiking. Papuntang Masbate pa yan, guys.